Ang Viking era ay umiral noong huling bahagi ng ika-8 hanggang sa huling bahagi ng ika-11 siglo. Ang mga mananalakay mula sa hilaga ay binalot ang Europa sa matinding takot. Mula sa mga ilog, pinapasok nila ang puso ng kalupaan at sinasalakay ang mga bayan para nakawan. Sila ay brutal at walang awa na ginawang kultura at kabuhayan ang pandarambong. Ang mga simpleng pagsalakay sa maliliit na bayan sa dalampasigan noong umpisa ay naging pananakop sa buong lupain kalaunan. Marami sa mga mananalakay na ito ang nakilala at nagmarka ang mga pangalan sa kasaysayan dahil sa kanilang mga katangian. Isa na nga rito ang itinuturing na pinakatanyag sa lahat, si Ragnar Lothbrok. Ang kwento ni Ragnar Lothbrok ay may iba't ibang pinagmulan at kadalasan ito ay pinaghalong alamat at totoong pangyayari. Minsan ay iba-iba rin ang detalye ng istorya depende sa kung saan mo ito mababasa. Ang dalawang pangunahing pinagkunan ng kwento ni Ragnar ay ang mga Icelandic sagas at Gesta Danorum na isinulat noong ika-12 siglo ng monghe na si Saxo Grammaticus. Ayon sa mga kwento, si Ragnar ay anak ni Sigurd Ring, ang hari ng Sweden at Denmark. Walang naikwento tungkol sa kanyang kabataan, ngunit siya ay pinaniniwalaang ipinanganak noong bandang ika-9 na siglo. Si Ragnar ay inilalarawan bilang isang gwapo, makisig at mahusay sa pakikipaglaban. Nagkaroon siya ng tatlong asawa na sina Lagertha, Thora at Aslaug. Ang unang naging asawa niya na si Lagertha ay sinasabing nakilala niya sa Norway. Ito ay isang babaeng mandirigma na hinangaan ni Ragnar at niligawan. Ayon sa mga kwento, hindi gusto ni Lagertha si Ragnar o kahit sinong lalaki. Kung kaya't iniutos nito na maglagay ng oso at aso sa kanyang bahay upang hadlangan ang sino mang gustong manligaw sa kanya. Ngunit hindi ito naging hadlang kay Ragnar at tinapos lang ang mga bantay upang mapatunayang karapat-dapat siya sa kanya. Humanga ang dalaga at kalaunan ay nagpakasal ang dalawa. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak, isang lalaki na nagngangalang Fridleif at dalawang babae. 3 taon silang nagsama ngunit nagkahiwalay nung kinailangan umuwi ni Ragnar upang asikasuhin ang nagaganap na civil war sa kanyang kaharian. Ang ikalawa niyang naging asawa ay nagngangalang Thora. Nakuha ni Ragnar ang kanyang kamay nang iligtas niya ito mula sa higanting ahas na nagbabantay sa kanyang tirahan. Ang pantalon na isinuot ni Ragnar upang harapin ang higanting ahas ay ang pinagmulan ng kanyang palayaw na Lothbrok, na ibig sabihin ay hairy breeches o mabuhok na pantalon.
Ayon sa Icelandic sagas, may dalawang anak na lalaki si Ragnar kay Thora, sina Eric at Agnar. Pero ayon sa Gesta Danorum, ang mga anak nila ay sina Radbard, Dunbat, Sigurd Snake in the Eye, Bjorn Ironside, Agnar at Ivar the Boneless. Si Thora kalaunan ay papanaw dahilan upang mag-asawang muli si Ragnar. Si Kraka ang ikatlong napangasawa ni Ragnar. Ito ay sinasabing may angking ganda at talino na bumighani sa kanya. Ayon sa Icelandic sagas, sila ay nagkaroon ng limang anak na mga nagngangalang Ivar the Boneless, Bjorn Ironside, Hvitserk, Ragnvald, and Sigurd Snake in the Eye. Mga legendary Vikings din gaya ni Ragnar. Kalaunan ay napag-alaman na si Kraka ay si Oslog, isang lihim na anak ng kilalang bayani na si Sigurd Fafnisbane. Halos buong buhay ni Ragnar ay umikot sa pagsalakay at pagdurog sa mga rebelyon na palaging umuusbong sa tuwing siya ay umaalis. Dahil ang mga taksil ay palaging nakaabang at kumikilos sa tuwing wala ang kanilang pinuno na normal naman daw sa kulturang Viking. Noong mamatay ang pangalawang asawa ni Ragnar na si Thora, dumanas siya ng depresyon. Upang makakuha ng kaginhawaan, itinuon ni Ragnar ang kanyang isip sa pakikipagdigma. Pinuntirya niya ang England at sinuong ang mapanganib na paglalakbay doon upang makakuha ng higit na kayamanan at reputasyon na maski ang mga Diyos ay kikilalanin siya. Nilusob at pinatay niya si Hama, ang hari ng Northumbria at ang ama ni Aela, bago pinatay ang mga earls ng Scotland at inilagay si Sigurd Snake in the Eye at Radbard bilang mga gobernador. Ang Norway ay nasakop din at si Fridleif ay ginawang pinuno doon. Nang maglaon, sinalakay ni Ragnar kasama ang tatlong anak na lalaki ang Sweden kung saan lumitaw ang isang bagong hari na nagngangalang Sol. Si Sol at ang kanyang hukbo ay minasaker at si Bjorn Ironside ay iniluklok sa trono. Noong Marso 845, 120 Viking ships na may sakay na nasa 5,000 ang pumasok mula sa Ilog Seine. Ang pag-ataking ito ay pinamumunuan na nagngangalang Reginherus na sinasabing walang iba kundi si Ragnar Lothbrok din. Nag-ugat ang pag-ataking ito dahil noong bandang 841, si Ragnar ay binigyan ng lupain sa bandang hilaga ng Pransya ni Haring Charles the Bald. Ngunit makalipas ang ilang taon ay nawala ito sa kanya pati na rin ang suporta ni Haring Charles. Para makaganti at para parusahan ang Frankish King ay umatake sila. Sinalakay nila at sinunog ang mga syudad na kanilang nadaanan.
Bilang tugon at upang maiwasan ang mas malawakang pinsala, si Haring Charles ay nagtipon ng hukbo na kanyang hinati sa dalawang bahagi. Isa para sa bawat panig ng ilog. Sinamantala ni Ragnar at sinugod ang mas mahinang grupo na madali nilang tinalo. Ang mga nabuhay matapos ang labanan ay kanilang binihag at binitay para parangalan ang kanilang Diyos na si Odin. Samantala, ang hukbo sa kabilang ibayo ay natakot sa kanilang nasaksihan at nagsipag-atrasan. Dahil sa tagumpay, si Ragnar at ang kanyang mga tauhan ay napasok ang Paris at ninakawan ito. Sa kasagsagan ng pagkubkob, isang sakit ang kumalat sa kanilang kampo. Na-expose ang mga Norse sa relihiyong Kristiyano at pagkatapos manalangin muna sa mga Diyos ng Norse, sumailalim sila sa fasting bilang pagsunod sa payo ng isa nilang Kristiyanong bihag. Ang aksyong ito ay sinasabing nagpatigil sa pagkalat ng sakit. Ang mga Frank sa kabilang banda ay walang magawa at nagbayad na lang kapalit ng pag-atras ng mga mananakop. Sinasabing nasa 2.5 toneladang ginto ang kanilang ibinayad sa mga Vikings. Ang pantubos na binayaran ni Charles the Bald ay humantong sa paghinto ng mga Vikings sa kanilang pandarambong sa Paris. Sa kanilang pag-atras pabalik, pinagnakawan at inatake pa nila ang ilang lungsod at bayan na kanilang nadaanan. Ang pagsalakay ng mga Vikings sa Paris ay naging umpisa ng pagbabago sa kasaysayan ng Pransya. Ang mga depensa laban sa mga Norsemen, kabilang ang malalaking pader na itinayo sa paligid ng Paris, ay mas pinatibay at pinaghusay sa mga sumunod na taon. Dahil ang mga anak ay naging mga matagumpay at mga nakilala bilang magagaling na lider at mandirigma, si Ragnar ay nakaisip ng isang aksyon para hindi masapawan. Naisip niyang sakupin ang England na may dalawang bangka lamang. Ito ay siyempre nagresulta sa kanilang pagkatalo at pagkabihag niya. Ayon sa mga kwento, si Ragnar ay ipinatapon ni Haring Aella ng Northumbria sa isang hukay na puno ng mga makamandag na ahas para mamatay. Bago mamatay si Ragnar, inawit nito ang kanyang death song, kung saan isinalaysay niya ang kanyang mga nagawa, ang lahat ng hari na kanyang pinaslang at lahat ng lupain na kanyang sinakop. Nilinaw niya na ang kamatayan ang pinakahuli sa kanyang mga alalahanin. Sinabi rin niya na pag nalaman ng kanyang mga anak ang kanyang sinapit ay paniguradong maghihiganti ang mga ito. Sa dulo ng awit, sinabi ni Ragnar na siya ay namatay na tumatawa habang si Odin ay naghanda ng piging sa Valhalla para salubungin siya. Noong 866, sinalakay ng tinaguriang The Great Heathen Army ang England bilang paghiganti. Ang puwersang ito ay pinangunahan ng tatlo sa mga anak ni Ragnar na sina Halfdan, Ivar the Boneless at Ubba. Si Haring Aella ay nadakip at ayon sa mga kwento, pinahirapan nila ito hanggang mamatay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng parusang Blood Eagle, kung saan binibiyak ang likod ng biktima para magmukhang pakpak.
Ang kwento ni Ragnar ay kombinasyon ng mga alamat at totoong kaganapan. Siya ay nabuhay sa panahon at lugar kung saan ang tanging mga taong maaaring mamuno at igalang ay ang mga malalakas lamang. Sa kabila ng kanyang mga katangian bilang isang nakakatakot na mandirigma at uhaw sa dugo na mananakop, si Ragnar Lothbrok ay walang takot makipagsapalaran at humarap sa panganib. Ito ay maaari nating gawing inspirasyon para harapin ang mga hamon at pagsubok na may lakas na loob.